Hello guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So happy Sunday! Bali ngayong umaga, pupunta kami, bibili ng gatas. <laughs> Bibili lang ng gatas pero sama-sama kami mag-iina sa aming papa para makapaglibot-libot din dito sa may bandang amin, lalo't itong si Tonton nga ay gusto din namang lumabas ng ganito kaaga, kaya sabi ni Asis, sige, isasama ko na kayo. So kagaya nakita nyo sa ating mga dinaanan, ayan, patuloy pa rin yung pagtatanim ng palay dito sa amin. Yung mga iba, nagpapatubig, nagpapatraktor, kaya yung paligid dito sa amin medyo hindi maganda ang amoy. Amoy putik. At ito yung ating bridge, may tubig na naman siya. Nagkaroon siya ng tubig simula nung nag-ulan-ulan. Pero kapag walang ulan, wala din tubig tong ilog na yan. So, kagaya nakikita nyo guys, parang dito sa, ayan oh. Ayan, nagpapatanim sila dito. Ayan yung trinatraktor nung kahapon yata. Ngayon, ready nang matamnan. Tapos yung mga iba, dahil sa sobrang dami nga ng tubig, nagbabawas din sila ng tubig. Kasi nalubog yung mga ibang palayan dito. Hindi naman siya yung lubog na lubog, pero lumubog ba, sobra yung tubig, kaya kailangan bawasan nila. Kagaya nitong nasa tabi dito. Binabawas. Yan oh. So dito kami nabili ng fresh milk.
जाऊ छोरो
Dati, dati nagpapabili kami dun sa mismong ano, mismong kuhanan.
छोरो You go and ask also do not.
Pero dahil nga
And half return money, huh? Do not पनि हाल्ने पोखा है। Do not.
pero dahil nga ano, dahil nga napapani, napapanisan kami ng milk, ayan, dito na kami nabili.
Go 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 go.
Madaling mapanis ang milk, di ko alam dahil siguro mainit. At saka yung galing mismo sa dede, medyo madumi kasi hindi pa nasala kasi yun.
Wait for huh? Half the return money.
Yung dito kasi nasala na kasi yan. Nasala na nila. Yung binibili kasi ni Baba sa maagang maaga, mismong galing sa mismong dede, hindi pa yun nasasala, kaya medyo madumi. Kaya yun, dito na. Ah, uwi na tayo. Nandito kami sa C G. Yan, magpapalaro kami ng bata kasi bakasyon nila, isang linggo. <laughs> One, two, three. May katingin din yung maliit. Mamasyal kami. Papasyal namin ng mga bata, palalaruin sila sa taas. Hmm.
Ay, tinanggal na nila yung so- grocery dito dati. Kainan na siya. Oo, grocery dati yan. Oh, ayan na yung paboritong popcorn.
Yan na, nagahintay lang akin.
<laughs> Saan tayo pupunta? Sa taas.
Sa taas muna tayo.
Ay. Oo. Yeah, pupunta tayo sa... Ay! Papa, this one I will use for Tonton.
Put inside the.
Oh, you put inside the bag. Pupunta tayo sa taas kasi nandun yung palaruan. Tuwa naman ang mga bata kasi ang tagal na hindi nakalabas.
Where's the A T M?
Down? Eh,
I will go first A T M.
wala kaming cash. Pambili ng pang panglaro.
I will go A T M first, okay?
Ay, sige, sige, sige. Bakit may namimicture? Magbabayad ka dyan. Ay! Ay, sus! Wait lang. Anak, don't kiss anak ko. Wait lang. So, nandito na kami sa may play area. Ah. Uh, why, bebe? Ay. Ah, gusto mo nating maglaro? Ha? Sabo. Ay, parang nagpipintura? Oo nga, nagre-renovate. Hindi man open. Ay, wait lang anak ko. We will check if it's open. May bump ka, ano? Ano tawag dito? Bump car. Hmm. Hindi pa open na. Hindi pa. No, not now anak ko. They are still, ano, fixing. Ito yung nilalaro nyo nakaraan ah. Hindi man ako nito marunong maglaro. Hmm. Baka gusto nila ako humabol. Ay, daan tayo kina Judy. <laughs> Daan tayo kina Judy.
Pinapaupo ni Julie kahit hindi na andar. Gusto naman, mm, tuwang-tuwa ang batang maliit. Maranasan niya. <laughs> Babu! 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 Ayaw niya mamit. Eh, Ashe, ay tonton. Tonton! Ayaw talaga tumingin. Ayaw man tumingin ng baby. After maglaro ang mga bata, tapos kumain sila doon sa may ano, Black Forest ng donut at saka watermelon juice lang. Nandito kami sa may Japanese store. Ayan. Bili na lang, bili ako ulit ng measuring spoon. Wala silang stainless. Plastic lang ang meron sila. So, one forty-two. Yep. Nandito kami dyan. Mga bata.
Ah, just check na.
So, bili ako nito, one forty. Ayan yung mga bata. Ah, don't touch anything. Ha? Don't touch anything, ha? Ang mahal. Yung para sa tea. Oy. Ito yung sinasabi ko, oh. Ang mahal. one eight hundred.
Ah, sure. Mommy take already, not see.
Hold. Go there, go. So, at saka dadaan kami kina Judy.
One for me?
No, anak ko, na, that's for me, for my baking. That's for me agad, that's for me agad, oy.
This one I have some.
Yes, you have like that at home.
Yeah, it's a big one.
I don't have.
I don't have this.
Lakad-lakad lang kami dito.
What's this for? What's this? This one dies?
It's not a dice.
And what's this?
Toys.
It's, uh, I don't know. I don't know how to play that one. But that's not a dice. So, nandito yung dalawa.
Asher, don't touch, huh?
I don't touch anything. If something broken, ah, you will stay here.
Hmm. Wala, lakad-lakad lang.
Ayo.
Eh, ang mahal. Di ba may ganito ako? Ang mahal, one eight. Ay, eight hundred pala.
This one boy or girl?
Slippers for boy.
Girls.
No, for boys that one.
Ang ganda sana nito, oh. Kaso ang mahal.
Ang alin? Magkano? Para sa bata.
Ay, sabi ko kay baby, sapatos na lang ang bilhin ko kaysa sa slipper.
Ang mahal. One, two. Para kay Asher, ah. Pang kay Asher yan. Di maraming ganito si Asher. Si Papa namin ang wala. <laughs>
Eh?
Para sa papa namin ang wala.
Ano to? seven hundred two piece?
Oo.
Huwag na magpanty. Ba din naman.
<laughs>
Pero ako ngayon, kailangan ko ng panty.
Dito mo sabihin. Dito mo sabihin.
Huwag na magpanty, hinuhubad din naman.
<laughs>
Kaya nga nabuntis si Lola, laging panty sa loob ng bahay.
Ay, ako, Josibel.
You want to put glass? You want to wear this one? This one? No, this for girl.
Ah, your anak is asking ano eyeglasses, eyeglasses, Papa.
All girl, this one, no have boys.
Ay, pang lala, babae. Yes, I'm here. Diyos ko, parang nawawala ang mga bata. Oh, pay na, pay na, pay, pay na.
Yeah.
Oh, ayan, video na. Habang nag-aantay ng pagkain, ito. Ayan mga bata, oh. Puro cellphone.
Puro cellphone. <laughs> Puro cellphone ka talaga. Ah, puro cellphone.
Oh, see?
Si Tonton lang ang walang cellphone.
Si Tonton ang naglalaro, oh.
Papa, what's the meaning of Tonton?
Tonton! Wala.
Meron. Kasi because you know, sabi yesterday, asking me what's the meaning of Bago, I said Tonton.
Tonton by way.
He said, eh, why Tonton? Sa gabi, may ano dito, may bar. Ayan. May bar, may banda na kumakanta. At dumating na nga yung aming in-order na pagkain. Ito yung platter nila. Chicken platter. Wow! Sarap naman. Kain tayo, guys. Kain muna tayo bago tayo umuwi.
What's that?